Pamilya.
Salamat at dumating ka.
Sandigan at lakas ng ating mga buhay.
Lahat kakayanin pag sila'y kasama.
Sa oras ng pagsubok,
Umaaraw man o umuulan,
Magkakaroon man ng hindi pagkakaunawaan,
Pagmamahal pa rin ang mananaig.
Kaya't habang andito pa sila,
Iparamdam natin ang kanilang kahalagahan.
Bye! Ingat!
Ngayong Nobyembre, inihahandog ng Prudence Productions.
Ano?
Isang kwentong tungkol sa pag-iingat, paghihiganti, at pagmamahal sa pamilya. Hanggang saan nga ba aabot ang paghihiganti? Paano ba natin malalaman kung saan patungo ang kasamaan ng isang tao?
Hello? Sino to?